Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down, my lady.
Ayan guys, nakasakay kami sa RMB. At ngayon, nakita nyo maluwag tayo ngayon dito ang biyahe. Si Justin Dump kasama namin. And then kumuha na kami ng ticket. Dalawang ticket. 6:55 kami umalis. Medyo malumanay lang yung takbo. May mga aircon naman, kaya komportable. At dahil may aircon, di ko mapigilan na maantok. Pero si Saysay makulit. Gusto niya ng laro. And then na curious ako dahil puno ako ng curiosities. Ito, may nakita ko yung CR nila. Sinubukan ko kahit di ako naiihi. Ayan. Ayan, nakalagay. Pakipindot ang flush button pagkatapos gamitin. Yun. At dahil chinek ko kung may toilet paper, wala. Chinek ko kung may tubig. Wala din. And then, puro basura. Pero maganda sa CR nila, mabango. Tsaka ginseng ang ginamit nilang materyales. Ito yung pipindutin para mag-flush. Yan. Ayan ang itsura niya. Pero naihi pa rin ako dyan sa sobrang tagal ko. And then, ayan na, bumiyahe na kami. Itong banda dito is parang pili ito, pili.
Yan, medyo gabi kami gabi kasi kami talaga nagbabiyahe kasi pag gabi, ang dating mo sa Maynila is mga mag-uumaga na. And safe sa Maynila kapag umaga kasi matao na siya. Kapag gabi kasi maraming ano dyan, loko-loko na pwede kang snatch, pwedeng mag-snatch, pwedeng mang hold up, ganun. Eto dito, maganda dito sa ano, sa Bicol, ano siya, upgraded na. Lahat ng mga common things na kailangan mo, everyday needs, nandito na yan. Ayan, no. Tsaka maganda, maliwanag yung daan nila. Hindi tulad sa Quezon na mapuno. Ayan, no. May ginagawang bahay. Hyundai. Hyundai, tama ba yung pronounce, no? Tapos dito, may nadaan na kaming gasolinahan. Ayan. And then, mga car for rent. Nadaanan din namin. So, ito, pag bumabiyahe ka, ano, ako pag bumabiyahe, di ako nakakatulog eh. Kaya video lang ako ng video. Pasensya na kayo guys kasi hindi man ako taga Bicol, pero ayan, na-video ko naman kayo na bala dyan pag pumunta kayo. Yan yung mga dadaanan nyo. Puno ng gasolinahan yan. Then may mga karinderya din. Ito may mga bahay din dito paupahan. Subdivision. Subdivision. Ayan, ang ganda ng bahay, no? Maliwanag yung daan. Parang safety siya para sa mga tao yung daanan nila dito, yo. School. Nakakatakot lang yung school kasi sabi nga nila, di ba, yung school daw dating sementeryo. <laughs> Ito. Padaan tayo sa mga tindahan. At itong mga kubo na parang ano siya. Ayan o, mga karinderya yan. Ang daming sasakyan. Punong-puno ng ilaw, no? Paskong Pasko na talaga sa Pilipinas niyan, yung mga oras na yan. Pero parang around ano lang yan, 23 o ano, bumiyahe kami 22.
Yan. Hanga din ako dito sa tulay na to. Ayan, mausok, kala ko niya may sunog. May pabrika pala dyan. Then, ano na naman? Mailaw na lugar na naman yan. Oh. Ayan. Napakaliwanag, di ba? Pinagkaabalahan talaga na i-disenyo yan, no? Dahil magpapasko. Shout out dun sa mayor nila, no? Ang galing. Ang ganda dyan sa lugar na yan, no? May pag-ibig talaga sa Naga. Ayan, no? Pag-ibig Fund. Alpha Plaza Mall. Pure Gold ng Naga, ayan, no? South Drugs. May nakita rin ako ditong school eh. STI ang pangalan. Ayan, ang school ng STI. Ayan, STI. And then Sogo. Sogo, hindi ko alam yan. Salon yata yan. Sogo Buildings. Sincere at iba't ibang ano to yun. Maganda rin dito sa Naga dahil may iba't iba siyang ano, store. No? Merong fabrication, spa, DLTB, DLTB. Biyahe ano yata yan. Maynila din. Si Justin Dump. Yan, si Justin Dump, mga kaibigan, shout out. Siya yung kasama namin bumiyahe. And then maluwag naman, naiga siya. Yan, sarap buhay talaga ng ski. And then, eto, medyo malalim na yung gabi. Nakita nyo, to the moon. Dito, wala masyadong pasahero. RMB. Alabang Pasay PITX. PTX. Ang mga tao, unti lang. And then, sleep time, kaya ganyan yung ilaw nila. Biyahe na naman. Saglit na bus stop, biyahe. Ayan, tulog, tulog pa yung mag-ina ko. Eto, tulog na tulog din, no. Parang sinapak sa pangay, oh. <laughs> Sarado pa niyan kasi parang around 2 AM pa lang yata niyan. Eto, may bilihan din ng gulong. Ito, may nakita akong tindahan dito. At tinandaan ko kung saan lugar to eh. Kaso di ko na maalala.
Bakit ba
San Pedro de Castro, Marcelino, McDonald's. Pagka bumabiyahe ka talaga, ano, medyo nakakalibang din mag-video, no? Para alam mo kung saan ka na uli dadaan kapag nakapunta ka na dyan. Pero dahil ngayon, may iba't iba ng daanan eh. May tinatawag na NLEX, SCTEX. Kaya yung dinaanan mo na normal na daanan, na dating dinadaanan talaga ng ano, papuntang Bicol hanggang Maynila, hindi na siya ganun eh. Dahil may mga shortcut na. Jollibee. Yung mga ilaw sa daanan, malaking tulong din yan eh. Ang ganda ng Christmas light nila. Pati Christmas tree na Christmas tree na Christmas light pa. Maliwanag ang Bicol. Kaya ano, malilibang yung mata mo. Ito, mga kapwa namin ano, tulog na tulog pa. Siguro galing ng trabaho, diretso na biyahe. Smart padala, meron pa ba niyan? May Gcash na. Ambulance. Ambulance, hindi natutulog. 24 hours. Yan po yung mga makikita nyo pag pumunta kayo dito sa Bicol. Yan si ate, galing pa yata ng trabaho. Ito yung sinasabi ko na NLEX. Dito kasi shortcut. So ang kalakaran dito, magbabayad sila sa toll gate para mas mabilis yung biyahe. To the short term shortcut. Ito, building. Ayan. Yan ang itsura ng nasa loob ka ng NLEX. Two ways lang siya. And then, boom, nasa Maynila na kami. Yan po yung mga motor. Mga motorista, mga jeep na biyaheng Alabang, Pasay, Cubao, Monumento, Rizal, ganyan. Mahalata mo pag nasa ano, pag hindi ka pamilyar sa Maynila. Ang Maynila, meron siyang mga ano, maraming overpass, matataas na overpass. At ngayon, nakikita nyo naman yung kalagayan ng traffic, wala. Maluwag naman sa Maynila yung mga oras na yan. At eto na, nandito na kami sa biyaheng Olongapo, SCTEX. Nag-cup noodles muna ako at kumakaway-kaway pa si Nonnon. Ayan, pangalawang bus papuntang Olongapo.
Boom! Binidyoan ko yung mga arts, ayan o. Mga lettering. Mahilig kasi ako sa ganyan. Ayan o, lettering. PBC, shout out. Sa High Smart Market, shout out, no. Dito na ngayon kami sa Pampanga. Ito yung Pampanga na guys to. San Fernando. At nakita kami ng malaking sandok. No, pag sinandok ka niyan, no? At maligo ka dyan, eh. <laughs> Parang planggana na eh. Lubao, Pampanga. Nakita nyo, ang Pampanga para siyang ano, <clears throat> nakaka-relax naman dito kahit hindi mailaw yung Pampanga. Puno siya ng ano, puno siya ng puno. <laughs> Ito, gumagawa dito ng ano, reconstruction. Tapos meron ding ilog. Gawa, bilihan ng kahoy. Ayan, mga magagandang bahay sa gilid ng kalsada. Meron ding ilog. Tsaka green ano siya eh, green paradise tong ano eh. Itong Pampanga eh. May maraming tiles, marami kang mabibili ng linoleum. Tsaka higit sa lahat, may ayan, nakikita nyo, libreng bigas sa mga senior. <laughs> Yan po maganda doon. Sana totoo yun, no? Marami kang mabibilan dyan. Ayan, no? Meron pang milk tea. Tapos may mga bahay na ang gaganda. Magtoto. MVP. RSSP. Asiano. At hindi ko na mabasa yung iba. Bahala na kayo dyan, no? I-post nyo na lang. Skygo. Guiguinto. Pure Gold. Kaya kapag bumabiyahe ka, ano, hindi ka mangangamba na baka hindi ka makabili ng ganito. Diyan may mga mabibilang ka. Mangamba ka lang pag wala kang pera, talagang wala kang mabibili dyan. Yan, Green Paradise. Yan, sabi ko sa inyo eh. At ito, yung factory ng kuryente. Pwede kang bumili dyan, isang supot ng kuryente, no? Tingi lang. <laughs> Yan. Ilog na naman. Mabili ng sasakyan, truck. Ang ganda bumiyahe talaga, ano siya eh. Kaya di ako makatulog kasi nabibilib ako sa view. Sa view sa labas, no?
Ay, Eagle ah. Nasa Layac na tayo. Pagsampa mo ng Layac, galing kang Bicol, ibig sabihin nasa Bataan ka na. At yun, boom! Nasa Dinalupihan na tayo. Ito yung sentro ng Dinalupihan Plaza. At eto, makikita nyo dito yung mga estudyante, no? Shoutout sa tatlong yan. May pasok na pala. May pasok pa pala niyan yung mga panahon na yan, no? Pabakasyon na siya San Ramon School. And then, ito, Soliven. Yung lugar namin. School ni Saysay. Sa may Soliven. Yan. Dati nilang nilalakad niyan. And then, bababa na kami. Dito na tayo. Nakikita yung si Nannan, yan, oh. Si Justin Dump. Mga baba na. Parang bakasyonista lang, eh, oh. Boom! Nandito na ngayon tayo sa simbahan. Pagpunta namin doon, simbahan agad ang pinuntahan namin. Nagdasal kami na, yun, naging ligtas yung biyahe namin. Nagpasalamat kami dyan. At nagnilay-nilay sa aming mga kasalanan. Yan, nakikita niyo yung ganda ng simbahan ng Olongapo, di ba? Ayan ang Saint Joseph. Yan. Ang gaganda ng mga ano nila, eh, oh. Parang Nazareth. Jesus Christ in you. That's right. Anong wish mo kay Papa Jesus?
Na magaling ako si Mama, ikaw. Anong kasalanan namin? Pinapatawad ka.
Tama si Saysay dun. At nagsindi kami ng kandila. Sila pala. Yung wish nila, yun na rin ang sa akin. Okay na ako dun. Ito. Nagtatalo sila kung saan sila gagala. Boom! At napagkasunduan sa SM. Ngayon, si Nonski, nabibilib siya sa mga chicks ng Olongapo, no? American ano daw, parang American citizen. At yung ilog namin, ganun pa rin. Napakalinis. <laughs> Olongapo City top 1 highest. Ayan, si Nonnon. Nakakita ng fountain, gusto na maligo. Si Saysay. Napaka-porma, alam mo, gangster. Yan po ang fountain ng Marikit Park. And then, ito na yung SM. Hello guys, and here at SM, we got it all for you.
SM North Cemetery. Eh, nandito kami guys para bumili ng mga expensive na mga bagay, no? Tulad ng mga cars, gadgets, and everything. Gusto namin yung hindi pa nakahawakan ng mga mayayaman. Tapos kami yung unang makahawak ng
Yabang mo talaga!
Ako kay Papa. Pa,
Ah,
may money ka bang pang playtime?
Marami. Nababasa mo? The Binary. Ibig sabihin niyang ano, The Binary na yan. Yung pag may pera ka, biniri ko yan. <laughs>
Yun. Ang tanga lang.
Ano nasa dulong letter niyan? Sa dulong letter ng Tokyo Tokyo. Letter Q. Binanggit na, di ba? Tokyo. O gagi, hindi mo alam?
Hindi ka ba nag-isip? Hindi mo ginamit yung utak mo? My God!
Asawa ni Toy Pakbet. Si Macbeth. <laughs> Pinatawag ko kayo. At yan, nag-umpisa na kami maghanap ng paglilibangan. At yan, kinukuha namin si Saysay pero hindi kami makakuha. Oops. Boom. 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 Talo na naman. Ilang token din ang naubos ko dyan. Sobrang hirap niya, no? Pero yung may nakakakuha daw talaga niyan. Merong taong may talent niyan. Yan, si Nonnon, no? Oh, bawat bitaw, shoot, oh. Oh. Pero wag ka, inedit ko lang yan. <laughs> Eh, photo shoot, oh. Oh. Ayun, biyasa, oh. Oh. Steph Curry, oh. Steph Curry talaga si Nonnon. You know, babaluktot na yung uso, oh. Sa sobrang konsentrasyon, oh. <laughs> At yan, nakikita nyo ako. Parang si Raulo lang, oh. Edited din yan. Kaya photo shoot. Oh, nakapigil. Oh. Yabang di ba? Check it. Too much, oh, what's in go? We know. Listen, listen. I want you having you near me. It's alright having you near me. Feels so right tonight. We'll touch until it's time to go. I want you having you near me, holding you near me, holding you near me. Come on.
I love you tonight, it feels so right. Too many billion people running around the planet. What is the chance in heaven that I was born for you? Until the day I die, I bless the day that I was born for you. I do.
Shout out, live.
That I was born for you.
Gagaling ka! Tumayo ka!
And this
Buksan mo yung mga mata mo!
the day I die.
Hello, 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 hello. Check it, check it. Mula umaga hanggang uwian natin, laging magkasama tayo dalawa. At tila isang lang, medyo romantiko ang banat. Nawala ng di inaasahan, parang nasayang lang, nawala na, wala na. Graduation natin nung biglang nag-absent partner ko. Tanda na nga naman, naging mag-partner tayo. Eksakto na ang timing, planado na ang sasabihin. Ngunit hanggang huli, wala akong nasabi. Bakit ba pa pinabayaan? Mawala ng di inaasahan. Parang nasayang lang, nawala na, wala nang nagawa.
Bakit ba pinabayaan? Parang si Angel lang, wala na, wala nang
Sobrang alam ko na ang aking sasabihin, at ako'y napailing sa ganda ng ngiti mo sa'kin. At nung ikaw ay nilapitan, bigla na lang nagkahiyaan. Mula noon hindi na tayo nagpansinan. At bakit ba ba pinabayaan? Parang nasayang Kalma lang, kalma lang. Huwag kayo magkagulo. Na, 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 na.
Na ng mga hawak mo, pulutin ko lahat ng binitawan mo, ako'y iyo.
Okay yung sarap. <laughs> Yeah.
Isang tagahanga mo, ako na magdadala ng mga hawak mo, pupulutin ko lahat ng binitawan mo, ako'y
Mo na magdadala Paghawak ang tumutunog na mikropono, kable nakapulupot, sa kamay para di mahugot, ay parang walis sa salsa ako ang mandurukot. Mga linya ko sinulat, ginamit na panulat, nagsimula nagulat, ang lahat ay nagulat, sa kanya nang gagaling mula sa itaas. Ngunit sa'yo pinaabot, ikaw ang nagbukas. Sa akin ay nagturo, ibubutin ang landas, at kung paano di matipo sa masukal na landas. Sa tuwing ika'y kausap, ako'y nahihiya, parang nananaginip, ako'y tuwang-tuwa, kaya sa gabi ako'y palagi nakatungala, kasi pwede palang sigurado ang pagka. Kahit sabihin ng iba na ako ay dihado, pero dahil lang sa'yo'y matagal na ako panalo.
Tagahanga mo, ako ang magdadala ng mga hawak mo, pupulutin ko lahat ng binitawan mo, ako.
Sa Morong Rizal, hindi ka ba nahiya? Medyo makakapal daw ang aking mukha. Bakit ka ba lagi kasali? Nagbabaka sakali na hindi ba katangkad mo araw? Doon sa amin ay di pa masyadong maraming rapper ang napapakinggan mo sa radyo. Kasi siguro noon ay naiiba ang uso. Ngunit lahat ng kanta mo ay aking kabisado. Ride hold sa mga nights ay napapraning. Meron akong ano, nag-iba din ang dating. Sila mga ubos biyaya na naging lasing. Mga nilamon ng sistema na andyan pa din. Ay nang isang kilo mahiwag ang kamote. Kaya mga kababayan, ito ang gusto ko. Di ka dapat nahiya kahit ilong mo ay pango kasi tayo'y mga Pinoy. Ano man ang mangyari, may name from Manila na palagi nagsasabi, one hip dog is in a heart agad. Handa ka bang ipaglaban natin star kita san? Rest in peace, Francis M. G, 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 and again, make some noise, it's the bow, bow, bow.
Aba! Hanggang sa dulo ng mundo,
Hanggang sa dulo ng mundo,
hanggang maubos ang mundo,
hanggang maubos ang ubo,
hanggang tumulo ang luha.
hanggang tumulo ang luha.
Masdan mo aking mata, di mo ba nakikita? Ako ngayon'y lumilipad at nasa langit na. Gusto mo ba
Sumama para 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 para.
sumama?
Ra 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 ra.
Puso ko isipan.
Tayo.
Paliparin ang kamalayan. Masdan mo aking mata.
Di mo ba nakikita? Ako ngayon lumilipad na gusto mo ba? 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 Gumala? Gusto mo ba? Gusto mo ba?
Nanginginig na yun.
Baba, ra, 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 ra.
Peace out. Cheers! Sa